Minsan sa buhay natin, may mga panahong natatakot tayo sa mga bagay na hindi natin kontrolado. Sa mga sandaling iyon, nais kong ipaalala sa inyo ang isang talatang nagbibigay sa atin ng lakas at katiyakan. Sabi sa Isaias 41:10, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mangamba sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan. Iingatan kita sa pamamagitan ng aking malakas na kanang kamay na nagliligtas." Napakaganda ng talatang ito. Isipin mo, dito makikita natin ang apat na pangako ng Diyos. Una, sinasabi niyang kasama natin siya. Pangalawa, siya ang ating Diyos. Pangatlo, bibigyan niya tayo ng lakas at tulong. At pang-apat, iingatan niya tayo ng kanyang malakas na kamay. Sa ating buhay ngayon, madalas tayong natatakot. Natatakot tayo sa mga problema sa pera. Natatakot tayo sa karamdaman. Natatakot tayo sa kinabukasan ng ating mga anak. Natatakot tayo sa mga bagay na hindi natin kontrolado. Pero sa bawat takot na ito, may kasagutan ang Diyos. Kapag natatakot ka, sinasabi ng Diyos, "Ako'y kasama mo. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka naglalakbay mag-isa." Sa bawat hakbang mo, kasama mo ang Diyos. Kapag nag-aalala ka, sinasabi niyang, "Ako ang iyong Diyos." Hindi lang siya basta kasama. Siya ang ating makapangyarihang Diyos na may kakayahang tumulong sa atin. At hindi lang iyon, nangako siyang palakasin at tutulungan tayo. Sa mga panahong mahina tayo, siya ang magbibigay ng lakas. Sa mga sandaling hindi na natin kaya, siya ang tutulong sa atin. At pinakaimportante sa lahat, iingatan niya tayo. Hindi lang basta ingat, kundi pag-iingat ng kanyang malakas na kamay na nagliligtas. Ngayon, sama-sama tayong lumapit sa ating Ama sa panalangin. Makapangyarihang Diyos, aming mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo ngayon, dala ang aming mga takot at pangamba. May mga bagay sa buhay namin na hindi namin kontrolado. May mga sitwasyon na nagpapahina sa amin. Ama, salamat sa iyong pangako na hindi mo kami iiwan. Salamat dahil sa gitna ng aming mga takot, Ikaw ay kasama namin. Salamat dahil hindi mo kami pinababayaang mag-isa sa aming mga laban. Panginoong Hesus, salamat sa katiyakang Ikaw ang aming Diyos. Hindi ka lang ordinaryong kaibigan, Ikaw ang aming makapangyarihang tagapagligtas. Sa tuwing natatakot kami, ipaalala mo sa amin na Ikaw ay kasama namin.
Banal na Espiritu, bigyan mo kami ng lakas sa mga panahong mahina kami. Sa tuwing pakiramdam namin ay hindi na namin kaya, ipaalala mo sa amin ang iyong pangako ng tulong. Sa tuwing natatakot kami sa kinabukasan, ipaalala mo sa amin na kami ay nasa iyong malakas na kamay. Panginoon, tulungan mo kaming makita na mas malaki ka kaysa sa aming mga takot, mas malakas ka kaysa sa aming mga problema, mas makapangyarihan ka kaysa sa anumang bagay na kinakatakutan namin. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong pangako. Tulungan mo kaming maniwala na talagang kasama ka namin, na talagang tutulungan mo kami, na talagang iingatan mo kami ng iyong malakas na kamay. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, mag-iwan ka ng amen sa comments. Kung may gusto kang ipagdasal din namin, ilagay mo lang sa comment section. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Tandaan mo, kapatid, anuman ang kinakatakutan mo ngayon, huwag kang mag-alala. Ang Diyos ay kasama mo. Hindi ka niya iiwan. Hindi ka niya pababayaan. Nasa kanyang malakas na kamay ka at walang sino man ang makakaagaw sa iyo mula roon.